Umiinit na ang tensyon sa rehiyon sa Timog Silangan at sa silangang bahagi ng Asya. Isa na riyan ang mga agresibong aksyon ng China sa mga pinag-aagawang teritoryo. Kaya naman, nagpadala na ang Germany ng kanilang dalawang barkong pandigma sa Indo-Pasipiko, partikular na sa South China Sea noong Martes. Hangarin nito na palakasin ang presensya ng militar sa rehiyon sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng China at Taiwan at sa pinag-aagawang karagatan. Hindi naman ito nagustuhan ng China at sinabing hindi dapat manghimasok ang mga bansa sa kanluran sa ganitong usapan. Subalit nanindigan si Germany Secretary of Defense Doris Pistorius na ginagawa lamang nila ang sa tingin nilang tama. Ito ay pagpapakita ng kanilang puwersa at presensya, lalo na sa mga bansang inaapi, kagaya na lamang ng Taiwan. Ayaw umamo ng Germany na humantong sa malaki pang kaguluhan ang away ng mga bansa patungkol sa karagatan at ang nais lamang nila ay maipakita na handa silang makipagtulungan para sa kapayapaan. Giit pa ni Doris, doon sila kakampi sa alam nilang tama at may magandang hangarin para sa lahat. Pero bakit nga ba ang bansang Germany na hindi nakikialam noon sa usapin ng karagatan ay bigla na lamang nagbago ang ihip at ngayon ay nakikisawsaw na sa usapan? Naniniwala kasi ang Germany na may malaking tulong ang rehiyon, lalo na sa pakikipagkalakalan. Alam naman natin na ang Germany sa makalipas na panahon ay nakafocus lamang sa pagpapalawak ng kanilang ekonomiya sa pamamagitan ng pag-export ng mga produkto na dinadala sa karagatan na sakop ng rehiyon. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit gusto ng Germany na maayos itong sigalot. Hay pinahayag rin ng Germany na hindi na sila mananahimik pa at hindi na aasa sa mga usapin sa pamamagitan ng mga tawag o pagpupulong. Bagkus, gagawin na nila ang nararapat sa pamamagitan ng military presence. Ito ay upang maging handa kung sakali ngang lumala ang tensyon sa South China Sea. Mga 40% ng kalakalang panlabas ng Europa ay dumadaloy rin sa nasabing rehiyon. Hindi na nag-aksaya pa ng panahon ang Germany at ipinadala ang dalawa sa kanilang warships kasama ang iba pang mga fighter jets. Una itong maglalayag sa karagatan ng Canada bago dumaan sa karagatang Pasipiko papunta sa pinag-aagawang karagatan na South China Sea. Ito ay pagpapakita ng pagiging malakas na bansa ng Germany dahil kahit sa patuloy na giyera ng Ukraine at Russia ay nakikiisa rin ang Germany sa pagtulong sa Ukraine sa mga kagamitang pandigma.
Binago na kasi ng Germany ang kanilang Mutual Defense Treaty at mas pinalawig pa ang paggawa at pagbili ng mga helicopter, jets at iba pang pandigma. Subalit, labis silang nangangamba dahil sa kakulangan ng budget pang-militar. Mabalik naman tayo sa reaksyon ng China. Labis nilang kinondena ang pagpapadala ng Germany ng kanilang mga barko sa South China Sea. Patuloy pa ring inaangkin ng bansa ang karagatan sa kabila ng desisyon ng international na tribunal na walang legal na batayan ng Beijing para sa mga pag-angkin nito. Inaangkin din ng China ang Taiwan na pinamamahalaan ng demokratiko bilang sarili nitong teritoryo sa kabila ng matinding pagtutol ng mismong presidente ng Taiwan. Ang supply ship na Frankfurt Main ay umalis mula sa Wilhelmshaven habang ang frigate Baden-Württemberg ay tumulak mula sa Spanish port. Ang mga sasakyang ito ay magtatagpo sa dagat bago magpatuloy sa Halifax sa Canada at pasulong sa Indo-Pacific. Habang tatawid ang mga barko sa South China Sea, nanatiling hindi malinaw kung maglalakbay sila sa Taiwan Strait tulad ng United States, isang desisyon na malamang napigilan ng China, ang pangunahing trading partner ng Germany. Hindi rin naman kasi maitatanggi na maganda ang relasyon ng dalawang bansa. Nagpapadala ng mga imported na produkto ang Germany sa Beijing, habang ang China naman ay nag-i-export ng mga kalakal mula sa Germany. Wala rin naman kasing kasiguraduhan kung gagawa ng pinakadelikadong aksyon ang China kapag dumaan nga ang mga barkong ito sa Taiwan Strait. Ayon kay Pistorius, pinag-aaralan pa nila ang sitwasyon ay ayaw nilang pagmulan ito ng kaguluhan. Noong Lunes ng umaga, ang mga US Marines kasama ang kanilang mga katapat na Pilipino ay sumakay sa mga Black Hawk helicopter habang nasa kalagitnaan ng Balikatan exercises. Ito ay pagsasanay at paghahanda sa tensyon na kinakaharap din ng Pilipinas at China. Makailang beses na kasing tinira ng water cannon ang ating Coast Guard ng mga Chinese na labis na kinondena rin ng Amerika at iba pang kapanalig na bansa. Pumunta sila sa pinakahilagang islang bayan ng Itbayat na matatagpuan sa kahabaan Bashi Channel sa katimugang baybayin ng Taiwan, isang sentro ng tunggalian ng militar sa pagitan ng Washington at Beijing. Bahagi rin kasi ng taunang Balikatan military drills ang mga iba't ibang aktibidad tulad ng naval exercises, air defense attack at mga air-to-land surface joint service na nagsimula noong nakaraang buwan. Binubuo ito ng mahigit kumulang na 16,000 Amerikano at Philippine military personnel. Ang Balikatan na isinalin sa balikat-balikat sa Tagalog ay sumisimbolo sa pagkakaisa ng dalawang bansa.
Ang mga pagsasanay na ito ang pinakamalaki sa kasalukuyan. Hindi na rin naman kasi sikreto na nangyayari ang mga ito sa gitna ng tumitinding paninindigan ng China sa pinagtatalunang South China Sea, kung saan ang mga paghaharap sa pagitan ng mga Coast Guard ng China at Pilipinas, kasama ang mga kasamang sasakyang pandagat, ay lalong naging tensyon mula noong nakaraang taon. Sa kabilang banda, ang German Air Force ay magiging bahagi din ng Indo-Pacific Mission mula kalagitnaan ng Hunyo hanggang Agosto at lalahok sa mga ehersisyo kasama ang mga kaalyadong bansa, kabilang ang India. Mapunta naman tayo sa relasyon ng Pilipinas at Germany. Itong dalawang bansa na ito ay may matibay na alyansa sa makalipas na mahabang panahon. Lumagda rin ng mga kasunduan ang dalawang bansa sa Berlin para sa mas matibay na ugnayan, lalo na sa kagamitan pandigma. Nakipagpulong ang mga matataas na opisyal ng bansa at inihain ang reklamo nito sa pagiging agresibo ng China. Nanindigan ang Germany sa Pilipinas na nirerespeto nito ang international law, lalo na sa usapin ng teritoryo, at naniniwala ito na ang pagkapanalo ng Pilipinas sa UNCLOS ay isang patunay ng isang diplomatikong pakikipaglaban sa China. Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bukas ang bansa sa mga kaalyadong bansa na handang tumulong para sa usapin. Nagbigay rin siya ng matapang na mensahe na patuloy uunahin ang kaligtasan at kapayapaan sa rehiyon. Handa umano ang Pilipinas sa pakikipagdialogo at maging sa mga agreement na maaaring magpagaan ng sitwasyon sa South China Sea. Ito ay matapos ang pagbisita ng Pangulo sa bansang Germany, kung saan lumagda rin siya ng napakaraming kasunduan sa mga sektor tulad ng transportasyon at komersyo. Dalawang malalaking kumpanya sa Germany ang nagpaabot ng interes sa pagbubukas ng investment sa bansa. Kung nagkataon, malaki ang maitutulong nito sa ekonomiya. Sinabi rin ni Pangulong Marcos na ang mataas na paggalang ng parehong estado para sa internasyonal na batas ay nagbibigay ng isang malakas na pakikipagtulungan na maaaring makatulong sa pagresolba sa isyu sa South China Sea. Ang China ay paulit-ulit na nagsagawa ng mga agresibong taktika laban sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Pinawalang bisa ng Permanent Court of Arbitration ang tinatawag ngayon ng Beijing na 10-dash line, ngunit ginagamit pa rin ito ng mga Chinese bilang katwiran para sa labis na pag-angkin nito sa halos buong South China Sea. Kamakailan lamang, iniulat ng Armed Forces of the Philippines na humigit kumulang 50 sasakyang pandagat na binubuo ng Chinese Coast Guard, maritime militias at fishing vessels ang nakitang naglipana sa iba't ibang lugar sa West Philippine Sea, kabilang ang Bajo de Masinloc, Ayungin Shoal at Panatag Island. Batay sa obserbasyon ng militar, tumataas ang bilang ng mga sasakyang pandagat ng China sa tuwing nagsasagawa ng rotation at resupply mission ang Pilipinas. Dahil dito, humihingi ng tulong ang Pilipinas sa mga kaalyadong bansa nito, tulad ng Amerika na nangako ng pakikipagtulungan para sa Pilipinas. Nauna nang nagbabala ang China sa Pilipinas na gagawa ito ng nararapat na aksyon kung ipagpapatuloy ng bansa ang pagmamatigas nito sa karagatan. Kaya naman itong nakaraang linggo lamang ay nakatikim nga ng bagsik ang ating Philippine Coast Guard matapos bombahin ng China ng water cannon ang mga bangka ng Pilipinas na ikinasakit ng hindi bababa sa apat na tripulante na sakay nito. Gayunpaman, hindi gumanti ang Pilipinas at kinondena lamang ang ginawang aksyon ng China. Sa gitna ng patuloy na pambubuli, tiniyak ng PCG na itutuloy nito ang Transparency Initiative upang matiyak na alam ng publiko ang lahat ng nangyayari sa West Philippine Sea. Isang malaking tulong ang Balikatan exercises dahil napipigilan nito ang mabilisang pagkilos ng China sa pinag-aagawang teritoryo. Sa huli, lubos na ikinagalit ng China ang pagpapadala ng Germany ng mga barko nito sa South China Sea. Subalit, nanindigan ang Germany na ito ay para sa kapayapaan at maayos na pakikipag-ugnayan sa mga bansa na inaabuso sa rehiyon. Sa kabilang banda, handa naman ang Pilipinas upang ipagpatuloy ang pakikipagdialogo para sa magandang ugnayan at gagawin ang lahat upang ipagtanggol ang soberanya ng bansa.